Yung support niyo po sa ROTC, dahil ama ng ROTC Sigo, Senator Tolentino, yung suporta na IPATUPAD Party List, ayun po masasabi po niyo rito.
Yung IPATUPAD Party List, Reserve Officer Training Corps o ROTC ay napakahalaga po sa atin. Lalong-lalo na nagkaroon tayo ng mga calamity. Kung meron po tayong training, lalo na po kung paano po tayo magligtas ng ating mga kapwa, is isa na po ang ROTC na napakahalaga po sa atin.
Ito po ba ay malaking halaga para po sa inyo?
Of course, kasi nasa labor po tayo. Yung mga training po ng ating mga reserve officer or ang ating mga adhikain para paano po makatulong sa ating bayan is napakahalaga po ng ROTC sa atin. Lalong-lalo na ngayon sa kalagayan natin, marami po tayong calamity, mayroon po tayong West Philippine Sea, na ito yung pinaka number one na dapat natin pagtulungan bilang mamamayang mga Pilipino.
Ano po masasabi niyo sa advokasya po ni Senator Tolentino?
Kaya po ako laging nakasuporta kay Senator Tolentino kasi napakaganda po ng advokasya niya. Lalong-lalo na sa ating mga ROTC dahil siya po ay ating ama ng ROTC. Siya po yung unang nagpa open para magkaroon po ng mga magagaling na atleta. At alam niyo naman po na ang iba nating mga atleta is galing po sa military o reserve officer po.
Thank you so much po, ma'am.
Napakagandang training po nito.
Thank you.
Ma'am, yung IPATUPAD Party List po ba ay ano po yung mga pangunahing advokasya nito sa
Ang advocacy ng IPATUPAD Party List ay kung paano ma-uplift ang mga ating mga ordinaryong manggagawang Pilipino. Not only sa mga manggagawa, of course, kasama na po dyan ang ating mga atleta. At alam nyo naman po kung ano ang nabigay ng ating mga atletang Pilipino ngayon sa ating bansa. Lalong-lalo na at humaharap tayo sa mga iba't ibang mga problema na hindi naman pwedeng hindi natin pagtulungan bilang isang mamamayang Pilipino.
Okay, maraming